Macam tepi tengok mana mana satu besar ambil.
Ganito ang itsura ng ano, ng puno ng radish. Ano sa Tagalog kasi? Labanos. Ano madam?
Mm, mm,
Labanos. Ayan. Oh. Mm. Manguha tayo ng labanos ni Doña Para. <laughs> Don, eto madam, ay putol, oh, sayang. Ba't naputol? Maghanap tayo ng malaki, madam.
mm.
Eto, dito. Ito, ang laki, oh.
Sige na, bunutin mo na.
Oo. Ang laki nito.
Kaya?
Sold ka dito.
<laughs>
<laughs> Ang laki, ah. Ano? <laughs> Sold ka dito, madam Para. Sadong laki. Sagad hanggang balong-balunan. <laughs> Ah, perfect taga-video. <laughs> Ah, tatanggalin yung dahon. Wag na. Wag na.
Wag na para maganda.
Para fresh na.
Oo.
Tak, tak apa.
Hmm.
Jangan ini macam cuci sana baru kasih masuk.
Ah, wag mo nang ipasok muna kaila ano hugasan mo na mamaya.
Wag na. Wag na hugasan.
Dili ka tapaya.
Maghanap tayo ng malaki.
Mm.
Oh, maliliit na ito, madam. Maghanap tayo malaki. Sagad hanggang ngalangala. <laughs>
<laughs>
Ay. Ay. Eto, malaki-laki dito. Ano lang to, katamtaman. Pinoy. Pinoy musta. <laughs> Pinoy na labanos lang to. <laughs> Madam, para to.
Jangan bahasa kotor lah.
Oo. Oo. Oh. <laughs> Sabi ko sa'yo, Pinoy. Pinoy na mustasa to eh. <laughs> Yung kanina, ano, Pakistani na mustasa. <laughs> Ito, Pinoy. Pinoy na mustasa to.
Ko talaga.
<laughs> Ay, maghahanap tayo ng ano, Chinese. <laughs> Chinese na mustasa. <laughs> Eto, malaki-laki din to. Ang daming, ay, ba't ba mustasa ako ng mustasa? Labanos pala. Eto, oh. Nakakatakot nga lang bumunot, ano.
Mm.
<laughs> Baka iba lumabas eh.
<laughs>
<laughs> Ay, mahaba ito, madam. <laughs> African to. Ay, naputo. Ay, hindi. Oh. <laughs> Ay, parang ito Pakistani, yung kanina African. <laughs> Ah, ay, ang lalaki, oh. Hmm? Yung, ano, yung mas malaki, madam. Para mas maganda. Mga ilan ba, madam? Baka naman maparami ako ng kuha na naman.
Dito ka, dito ka, oh.
Kotor ya, kotornya bahasa.
<laughs> Ano?
<laughs> Tingnan mo dyan, oh.
Oh. Ay, may kulay purple, ano? Masarap ba yung purple?
Eh, masarap yan, dam. Hindi yan siya labanos, pero yung, bo- ano yan siya, yung kinakain na ganyan, na
Ah, ito yung, ito yung sinasalad, ganon.
kahit, ito din, nasala din naman eh. Iba yan kasi, ano yan siya eh, yung round lang.
Hmm. Kumuha din tayo ng purple na, na labanos. Ito, oh.
Hmm. Kunin mo na.
Oh. Tanggalin ko na yung dahon, ano?
Hmm. Oo ah.
Eto, madam, nag-iisang labanos. Oh. Mukhang mataba-taba din to. Mm.
Mm, sige.
Mm, matabang ano to? <laughs> Matabang mapa maiksi. Oh, sabi kasi. Sabi kasi, matabang maiksi ito. <laughs> Ayun.
Ano yan? Taga saan?
Ewan ko kung taga saan to. <laughs> Ganito ba? Hapon. Ay, <laughs> hindi. Baka magalit sa kami mga asawang hapon. Tanggalin natin dahon.
That side oh.
Ano ba, madam? Kukuha pa akong purple.
Oh, sige, kuha ka dyan. Anong gusto mo? Doon, oh.
Saan ba? Malawak pa kasi. Nag-i-stay kasi dito. Ito mga purple, oh.
Mm.
Putulin ko na yung mga dahon, madam.
Mm.
Para masaya. Ito nga pala malalaki, madam, eh, oh. Nagkakandara. Eh, maiksi din to. <laughs> Ayoko yung maiiksing ganyan. Hmm?
Mm.